Yan guys, swerte ang aming swimming na pamilya na ulan.
Naulan.
Ayan, kung kailan kami paalis na, saka bumuhos ang malakas na ulan.
Malamig ang panahon.
By the way guys, thank you so much sa inyong lahat. And good morning everyone, good afternoon, and good evening. Kaya si Tatay Ricky, inulit ko din kahapon, Tatay Ricky ah. <laughs> Sabi ko naman,
Inarya na nga si Joanne eh.
sabi ko,
Ba, Joanne, alas 5 usapan. Ba, kumilos na kayo. Mahirap na, mahuli. Ah, kamay pala ako.
<laughs> guys, ito po mama ko, ayan. Mama,
Makikita ba yan?
ayan na, ayan po yung tatay ni mama ko. Asawa ni tatay ko. Ayan guys, diba?
Mabisiwan mo yung sasakyan. Ang swerte naman eh, parang nung kalaano bagyo din. Nung pagpunta natin, oh, walang do.
Ah, Kuya Rolly,
Lumangoy ang kanyang price, ang sasakyan ni Ricky Boy, lumangoy sa tubig ah.
sasakyan.
Yung pula pa yun ah, yung mahaba.
Mayaman na yun, wala nang kilala yun.
Walang flasher sila nun. Walang signal light.
Alin?
Malakas ang loob.
Hindi.
Sino?
Hindi ang signal light. Delikado pa kami na kayo.
Andiyan si Archie?
Hindi naman yata sino kanino ba?
Hindi naman ata yan eh.
Yan ang ano.
Sila?
Oo nga sila. Sila yan?
Ang signal light na
Sila yan?
Oo.
Sino yan si Archie?
Ayun, gumana na yung kanyang signal light.
alam na
Sila Ariel lang naiwan.
Sumakay sila.
Ang problema, hindi din nila alam.
Eh, babalikan naman ah. Payag naman si ano ah. Kaso mahal.
500 yun. 500.
Dito na lang, diretso.
Taterik, tabi, Taterik, may emergency, may ano, ambulansya. Papunta po kami sa resort, guys.
Ano ba nga pangalan nun? Nalimot ko.
Yun o, si, ano, si...
Ang naaalala ko, Botsi. Botsi ng Botsi.
Hindi yun, si ano yun, si Utoy.
Ha?
Si Utoy.
Ah, oo, Utoy.
Ano?
Si Utoy,
Otoy?
Si Utoy.
oo.
Di ba Utoy Daga? Ayan naman Utoy Ilog.
Oo. Yun nga.
Ang Utoy Daga, asawa ni ano, Indang.
Sawa na. Ah.
Ayan naman, Utoy Ilog. Ah, ito yung ginawang doktor, medical center. Ayan.
Nino?
Ang sabi pinagawa dito sa ano,
Sino kaninong pagawa?
ng government.
Kaninong pagawa kay ano?
Kay Mayor Rizal.
Rizal? Ah, diyan ba?
Ewan ko lang kung yan nga. Ayan ang, hindi yon kay Mayor ano yon, kay Mayor Timmy.
Hindi yan, sabi sa papuntang ano.
Itinuloy lang yon. Yung papuntang Canlubang.
Oo.
Kay Mayor Timmy yon. Kaya nga bakit daw Canlubang ay Calamba?
Grabe. Oo.
Anuhan mo na muna hawak mo.
Ayaw mo yung humawak ka. Kung tingnan mo yan, talsik yan. Hahawak kayo, ugaliin yung hawak lagi.
Ako ah, nakahawak ako.
Oo. Kasi konting ano lang yan.
Baka pag preno, pag ano sa lubak.
Talsik yan.
Ayan.
Kailangan ko na may manibila.
Ayan po ang JP. Dr. Jose Rizal. Ayan.
Lalo na ito maulan-ulan eh.
Ayan po ang hospital po ng Calamba.
Ayaw maniguro. Parang pangkapin lang kami.
Ayan. Ayan, ayan po, ayan, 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 oh.
Yan. Sabi mama.
Dr. Jose P. Rizal Memorial Hospital. Medical Memorial Hospital.
Grabe ang kami.
Ilang minuto kaya makakarating doon?
Malayo ba yun?
Nakakami sa ano pa lang tayo, 6 minutes. Ito, 6 minutes pa lang itong video ko eh. Ang lakas ng ulan guys, oh.
Oo. Tinitingnan mo lang yung ilaw ni Utoy.
Ang galing ni Archie, nakasakay agad dun sa likod si Archie. Si Archie ba yan?
Ewan.
Videoan niya ako, nandito sa tuloy.
Ah, sa likod, si Joanne. Nakala ko si Archie.
Videoan, Juan.
Naunahan ko. Sabagay, hindi naman kasi ito.
O, saan tayo paliliko?
Anak, saan tayo liliko? Saan tayo liliko? Diretso pa.
Diretso pa raw.
Mga basa na po kayo. <laughs> Basa na si Kuya Rider, oh. Opo. Basa na sila, oh.
Ligo ka na, ano, ba, makit na.
Pag nakaklet, edi nakaklet.
May mga rider.
<laughs> Pag nakaklet, wala akong magagawa. Nakaklet, bahala sila maghaklet. <laughs> Ah, namatay pa. <laughs> Mga basa na yung mga rider, oh. Mga basa na, oh. Ganyan talaga, guys. May content lang. <laughs>
Eh, palengke eh.
Mapipilitan yung si Kuya Willing sumama kasi nandun pa yung ibang pagkain. O di tama-tama, dito na lang sumabay sila Ariel.
Si Donna hindi kasama.
Kasama, sabi ko nga, sumama kayo. Kung gusto niyo umuwi ng alauna, alas 2, pwede naman.
Oo. Kahit pa alas 11.
Sabi ko, ang mahalaga, magkasama-sama lang tayo doon. Diyan nata kami nung kumuha ng ano ni Joby. Layo din, no? Sabi, malapit lang. Layo din.
Kala ko ba titingin ka ng uling?
Oo nga, anak, chat-chat na lang. Baka meron doon.
Saan?
Sa resort.
Meron yan doon.
Saan ba doon sa, ayun, uling, tumpok ah.
Ay, ano gagawin natin?
Dami.
Nasa kabila. Dapat yan sa side. Tatay Rick, pag may naano kang uling, hintuan mo.
Dito sa kabila.
Eh, mas mahal daw kasi doon eh.
Oh. Doble ang
Tubig nga daw doon, 80.
isang timba?
Isang ano, mineral. Ay, wala tayong tubig.
Pantay ka. Wala kayong dala?
Wala.
Ang patay. Pwede naman doon sa likod pa lang ah. Pwede ka naman dito eh.
O, di bumili na lang ng isang ano dyan. Magkano bang isang ano, isang galon? Tatay Ricky. Kasama na yung mineral sa tubig. Eh, kasi 80 daw eh.
180.
O,
180 pag bumili ka ng diretso ano.
ay, at least may galon ka na eh. Kesa naman yung ano.
Oo.
Iinitin agad yung pansit. Baka mapanis. Parang dun lang ata sa pinag-swimmingan natin. Katapat ata nun.
Ah, doon?
Oo, nila Joanne.
Atam Oo.
Yan, liliko daw dyan.
Ayan na nga eh. Lumiko na nga sila eh. Vlogger na nga.
Ah, doon sa Kala Anthony?
Oo, kala Anthony.
Ah.
Diretso!
Diretso raw.
Isinend ko sa'yo, Joanna! Isinend ko sa'yo! Yung resort! Mauna daw tayo.
Charles, sabihin mo pagliliko ha.
Child, sabihin mo daw pagliliko! Diretso lang daw.
Eh, medyo madilim.
Laksan. Laksan mo boses mo para madinig.
Di ba nakarating ka na doon, Ricky Boy?
Eh, oo nga eh, madilim eh.
Oo, magkakasama tayo nila, Joanna eh.
Hindi ko naman tanda eh.
<laughs>
Pag ganito nang madilim na, medyo ano na.
Mahirap na.
Kaya nga doon ako bumagsak sa ano eh, sa dilim. Hindi, sa lisensya eh. Nung kailangan sa gabi, hindi na pwede mag-drive ng Maynila.
Ah, bawal ka na sa gabi.
So, hindi na nakalisensya.
Oh, kasi mahina ng ano eh, mata niya.
Sa umaga ka.
Medyo ano na. Kaya sa umaga na.
Sa umaga ka na lang.
Wala, parang blind, ano ba tawag doon? Ito, saka ito kasi ano, madilim talaga to eh. Pag nabasa yan, wala na.
Looban.
Gusto ko nang tanggalin ito eh. Palamig.
Hindi mababasa ka.
Wag, ano din yan?
Hindi yan, eh, nakukuhin talaga ako.
Oo, yung pala eh.
Kaya nga, bakit mo patatanggalin?
Kaya maganda lang to pag hindi naulan. Pag naulan talaga, nakakaano ako,
Oo.
Eh, kaso,
na ano,
Tiis-tiis, dapat may pamunas ka na balahibo yung ginagano. Nakahanda, parang basahan na ano, nakapulubo.
oo.
tulad yan, may kasalubong na mga bintana, nakakaduling.
Nakakaduling talaga. Gusto mo maduling.
Wow.
Bakit nga biglang-biglang init kanina eh?
Ang ganun talaga. Swerte yun. Blessing.
Blessings nga yun, blessings. Ah!
Ah, lampas na? Ito, lampas na.
Ano,
Ah, ito na.
Ayan, gate na din. Ah. Ayan guys, nandito na po kami.
tingnan mo nga.
Tao po! Naulan anak, diretso. Tao po! Tao po! Tao po!
Tao po! Walang tao!
Ano po ang pangalan ng partner, ma'am?
Mark Francisco po.
Ay, JSS po nakalagay doon sa ano, sa resibo ko.
Ha?
Jesus. Baka yung tatay niya na.
Baka tatay po ni Elaine. Kay Elaine po, Elaine, ano bang pangalan nun?
Kevas.
Magandang gabi po. Dito mamaya, ilapag niyo muna dyan.
Ah!
Wait lang, kasi hindi pa ano, hindi pa alam.
Ba't yan hindi sumama? May yelo to?
Oo, may yelo yan.
Yun na, may na.
Oo, 5 na yan.
Oo, nabasa na ako.
Huwag muna kayo magtakbuhan. Yan guys.
Ito kami sa resort.
Ano pa?
Ay, salamat sa kumain.
Hindi ka talaga
Oo, naka ano.
Hindi ko agad nabasa.
Hoy, tulungan niyo si ano.
Hindi, papasok ng tricycle.
Jaira, yung pag-init.
Tol! Balikan mo si Lariel kung sasakay si Lariel.
Oo.
Pag ngayon, pag hindi sumakay, i-chat mo ko, i-ano ko na lang sa GCash, ha?
Ngayon, wala ko pang gasolina.
Ah, gasolina.
Kaya nga inaano kasi ito eh.
Jo! Ay, may magpaparegalo, 1,000! Si Donya! Donya Mary Jane.
Ay, ang init, Mary Jane.
Madali, naghihintay!
Teka lang. Bilangin mo nga. Kulang yata.
Ayun pala, barya-barya eh.
Guys, Nana Ed!
Tingnan mo nga.
Nana Ed! Kulang pa, 30 pa.
O, hawak.
Sabi ni Mama, sumama-sama pa ako eh.
Bakit 250?
200 daw.
200.
May natawag sa akin, anak.
Wow, mahal naman.
Tingnan mo, anak. May natawag sa akin.
100 nga lang daw eh.
Nakunin mo yung cellphone ko. May natawag sa bulsa ko.
May wifi to, Chard?
Wala na.
Meron. Hingin nyo lang.
Ah, wala daw!
Akin na yun.
Ah, wala. Wala pala eh. Hindi okay na.
O, di kawawa.
Hello!
Tatay Rick, pakibigay mo nga. Sabihin mo, pag sumakay si Lariel.
Yatid.
Oo, panibago.
Saan ba ako upuan ko?
Ah, kuya, wala akong libreng wifi dito, kuya. Aroy ko.
Wala.
Wala. Ano, bakit ganun?
Ah, wala.
Ito lang wifi. Ano, walang... Di sana, doon na nga lang kay Mayan.
Pangit. Huwag kayo eh. Hindi ko ito nag-ano.
Eh, sabi maganda. Ah, 250 daw? Sabi kanina 200. Sabi mo, kalan.
Yung ano ha, baka
Kalan.
Tricycle eh.
may iwanan yung mga gamit.
Yung kalan.
Yung kalan, mantika.
Sabi mo, wag hindi sasama sila Kuya Willie.
Kalan, mantika ha.
Hindi ako
Love, let's talk sama.
Ayan, mamaya na po ulit. Basta nandito na kami.
Swimming pool na init. Ha? Malamig?